Ito ang laban mga idol ni JERICK Maramag versus Jikjik na Pangantukan Bukidnon. Kasalukuyang tumira si Jikjik mga idol, tira dus. Hmm? Ah. Ayan lang, kaya lang kumubli ang pamato, nahirapan siyang mag-jump cue. Ayan, muntik pang pumasok. So ngayon mga idol, ball in hand ni Jerick. Tingnan natin. Ayan. Tira tres. Pumasok. Ang galing ng pagkapreparasyon sa singko. Pumuputok-putok ang butas sa mga tira ni Jerick mga idol. Tira sa sais na. Ang mananalo pala nito mga idol ay pasok na sa championship. Pasok na sa best of four ang mananalo nito mga idol. Kasi hill-hill match ito ni Jerick at saka ni Jikjik. Ayan, tingnan na natin kung maubos ni Jerick. Ba, namamayagpag ang tira ni Jerick. Tira otso na. Dalawang bola na lang pag makuha ang otso mga idol. Nako, umistreet pa ang nuwebe. Ngayon mga idol, kung maubos ni Jerick ay siya ang lalaban sa best four.
Lalaban sa championship.
Tingnan natin. Ayan, pasok.